What's up mga kamaster? Ang aga ko nga dito magising, no? Hindi ko nga alam kung ano ang dahilan kung bakit ako nagising bigla. Biglang nabuhay ang pangit kong diwa. Abay, grabe naman yung mukha na yan. Napasilip nga sa bintana ang cute kong mukha. Nagmukha pa tuloy akong marites dito, kakaabang ng mangyayari. Gusto ko pa nga dito matulog, no? Pero naririnig ko pa talaga hanggang dito. Hayaan mo next time pag nagkapera ako, magpapa-soundproof ako. Minsan talaga may ganyan dito sa amin, kaya sanayan na lang talaga. Buti wala akong dalang basuka, babasukahin ko talaga. Charot lang. Bumaba na nga lang ako dito para makapagkape. Bibili na rin ako ng pandesal. Pakiramdam ko kasi mapapagod ako sa maghapon. Binuksan ko na nga dito yung ilaw para makita mo yung mukha kong halimaw. Nakaramdam nga ako dito ng lungkot, may naisip lang ako bigla. Sabi ko nga sa sarili ko, pagbubutihin ko para sa pamilya ko. Minsan lang tayo dumaan sa mundong ibabaw, kaya pagbutihin ko na araw-araw. Hayaan mo aking mahal, magkakasama din tayo balang araw. Maniwala lang tayo kay God araw-araw. Magantay lang tayo sa proseso. Bitbit ko na nga yung tasa para makabili ako ng kape. Nasa labas kasi yung mainit. Dito kasi nagtitinda si Lola. Bumili na nga ako dito ng pandesal. Nagtataka nga kayo kung bakit kailangan ko pa lumabas para makapagkape. Nasa labas nga yung munting paalmusalan ni Lola. Hinalo ko na nga dito yung kape. Natutuwa nga ako sa amoy ng kape. Nakakagana talaga. Sa umaga at sa hapon, yan yung aking pahinga. Eh, baka the master yan. Habang nga nagkakape, binuksan ko nga dito yung T V para malibang naman ako. Sanayan na lang talaga magkape na mag-isa. Minsan ang hirap din talaga magkwento sa kape sa umaga. Para kang tanga.
Pasok na naman tayong gwapo.
At eto nga, papasok na ako. Siguradong mahabang-habang lakaran na naman to. Ganyan talaga, pag buhay commuter at buhay empleyado. Tiis-tiis lang talaga. Balang araw aayon din sa atin yung panahon. Basta maging humble ka lang. Sabi nga nila, ang buhay parang gulong. Minsan nasa ibabaw, minsan naman nasa ilalim. Pero hindi naman palagi nasa ilalim. Huwag ka lang talaga maplatan. Charot. Sabi nga dun sa nabasa ko, hindi karera ang buhay. Kaya di dapat tayo makipag-unahan sa iba. Kung lagi natin ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay hindi tayo magiging masaya. Tama po ba? Kakadaldal ko nga, ang layo na pala ng nilakad ko. Paakyat na nga ako dito.
Napansin nyo ba? Suot-suot ko nga dito yung salamin kong pangmalakasan. Iniisip ko nga, ibenta ko kaya kay Bustoyo ng one hundred thousand. Ha ha ha. May nakita nga ako dito, itim na pusa, sinasalubong ako. Pinatabi ko nga ito, baka mamaya masagasaan. Sino ba may-ari nito? Bakit iniwanan? Nandito na nga ako sa Commonwealth Kahabaan. Mag-aabang na nga ako dito ng bus. Pero may napansin ako, may maliit na barong-barong sa ilalim ng overpass. Agad ko nga ito nilapitan. Nagpaalam ako kay ate kung pwede ko ba siyang videohan. Pumayag naman siya. Tinanong ko nga ito kung taga saan sila. Sabi ni ate, taga Luzon daw sila. Tinanong ko nga ito kung ilan yung anak niya. Sabi niya, apat daw, kakapanganak niya lang daw. Nasa biyanan daw niya ang dalawang bata. Pangangalakal nga dito yung hanap buhay nila. Tinanong ko nga kung asan yung asawa niya. Ang sabi niya nandun sa loob ng kariton, natutulog. Ako nga po ay nananawagan na sana ang pamilya niya ay matulungan. Dapat ang mga ganitong bata nasa paaralan, hindi dapat nasa lansangan. Ako po ay nananawagan sa may mga bukal na kalooban, pamilya ni ate, na sana'y matulungan. Pwede po kayo sa akin makipag-ugnayan. Sabi ko nga kala ate, wala muna ako ngayon maiaabot, pero babalikan ko sila. Ang sa ngayon maitutulong ko ay ang aking panawagan sa mabubuti ang kalooban. Nataon kasi na allowance lang ang aking dala at pamasahe sa pagpasok sa trabaho. Pero nangako ako kay ate na babalikan ko sila.
Kaya ano, pagpasensyahan niyo na ho ito ha. Lang ano, babalikan ko po kayo dito. Po, okay lang po. Pagpasensyahan niyo na po yan. Ano pangalan mo? Nori. Ilang taon na po siya? Po? Lima? Ikaw siya? Yung limang taon na yung panganay niyo? Pero dati po, saan ho kayo naka, ano, may bahay po kayo dati? Sa, sa Luzon din po? Ano guys, yung mga kalakal nila, oh.
Basta nakaano po ako ate, pag nan- naabutan ko pa kayo dito, kasi papasok po ako sa trabaho, babalikan ko po kayo. Sige po. Aba, ano? Apir, apir. <laughs> Sige, apir, apir. <laughs> Asan yung iba yung anak? Nandun pa po. Sige po ate ha, kailangan ko po kayo balikan dito. May, may aso pa kayo oh. <laughs> Sige po. Di talaga ako ano, charity vlog, pero nahahabag talaga ako sa mga ganyan. Ayun lang, doon lang sila sa ano, sa may overpass. Sana madaanan ko sila pero may bus na. Ay, sasakay na ako ng bus. Papasok kasi ako eh. Sana maabutan ko sila ate doon.